Bagong update ni Messenger, pwede na natin lagyan ng lock ito. Makakatulong ang lock na ito dahil kapag may manghiram sa atin ng cellphone, hindi nila mapakialaman ang ating Messenger, at maiwasan na makalikot ng mga anak natin. Guys, kailangan lang natin i-update ang ating Messenger sa Play Store, at kapag updated na ito, i-open nyo lang. Pindutin ang tatlong guhit sa kaliwa. Pindutin ang settings icon. Scroll down. Pindutin ang privacy and safety. Pindutin ang app lock. E-turn on lang ito. Dito sa baba kayo na bahala mamili kung alin ang gusto mo, ganyan lang guys. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like and share na lang, follow for more tips and tutorials.